Magandang araw po. Ngayon po tayo magluluto na rin pork broccoli. Ewan ko na lang po kung hindi kayo mag-crave din eh sa daming ari ng broccoli. Kahit po aray mahal, eh talagang binili ko po at gawa ng paborito ng aking mga bata. Kahit na walang pork, eh kinakain po, ay nilalantakan po aring broccoli nga rin. Ay siya, panoorin niyo po rin aking video na aray at para matutunan niyo rin po kung paano kayo magluto na rin pork broccoli na aray. Pork broccoli napakasustansya, hindi puro baboy. Mas marami po ang broccoli. Ganito lang po. Magigisa lang po tayo ng bawang at saka ng sibuyas. Tapos isunod na rin po natin na rin ating baboy na rin. Sasangkot siya na rin lang po natin na rin ng bahagya. At lagyan po natin ng paminta at saka rin oyster sauce. Ah, lagyan na rin po natin ng konting pampalasa, Datu Puti, toyo po. Ah, at po, at saka ito pa po, itong sikreto namin, itong Knorr Liquid Seasoning para mas mabango po ang ating pork broccoli. At lagyan na rin po natin ng konting sabaw, isang tasa lang po at ating takloban po. Ah, habang tayo nagpapalambot ng ating pork, eh, tayo ay magbablanch ng ating broccoli. Unahin po natin na rin tangkay. Sinama ko po rin, ito napakamahal ay. Hindi naman tayo mayaman. Ay siya ay sunod natin na rin, na rin bulaklak na rin ng broccoli. Pag po nakuluan yan, eh, atin na rin pong hahanguin. Hanguin po natin siya at maya maya ay pagka malambot na ang ating pork, eh, atin na rin po rin isasama. At madali naman pong lumambot yung pork na yun at napakabata naman po eh, siya. Ay atin tignan kung malambot na nga. Siya ay malambot na rin. Isasama natin na rin ating broccoli na rin. Ah, ay ari halo-haloin lang po natin at para makasipsip po ng kaunting katas ng ating sauce ng ating pork para po mas lumasa po rin ating broccoli na rin. Ah, ayan po, pagka ganyan na po ang itsura niya, ay pwede na po natin hanguin. Ay wag na po nating pulutanin, atin na lang po rin kainin. Mas masarap po rin kainin sa bahaw. I say thank you for watching po sa mga nanood po. Ay shoutout po sa mga followers. Thank you po sa panonood.